Na naman pong Tomodachi natin ang ating matutunghayan at makakasama upang magbigay ng motivation at inspirasyon para sa mga aspiring seafarer. Lakas ng loob, dasal at determinasyon ang naging puhunan niya sa pagsampa sa Cruiseship. Hi, gozaimasu mga Tomodachi. Ako si Tomodachi at ito ang buhay sa Cruiseship. Dito po tayo ngayon sa Yokohama mga Tomodachi. Meron po tayong isang kaibigan na nakita at nakasama dito upang magbigay ng konting motivation at inspirasyon para sa mga aspiring seafarer na nagnanais sumampa ng cruise ship. Pangalan mo? Ano?
Ah, by the way guys, I'm Kenneth Romero from Santa Cruz, Laguna.
Ayan, bali si Kenneth po na taga Santa Cruz po ay nakita ko lamang po dito mga Tomodachi. Bali nagtatrabaho rin po siya sa cruise ship. Bali, anong position mo pala sa barko, Tomodachi?
Ah, as of now po, bar utility.
Sabihin, itong pagtatrabaho mo sa cruise ship, bago ka lang ba dito, Tomodachi? Ha?
Ah, one month pa lang po.
Ah, bali bago pa lamang pala siya, Tomodachi, mga Tomodachi, dito sa cruise ship. Bali, ito yung unang kontrata mo ba? O may nagtrabaho ka na ba before sa, ano, sa cruise ship?
Yes po. Ah, ito pa lang po yung first.
Ah, ibig sabihin, saan ka nagtrabaho dati?
Ah, sa Manila po. As
Ah, bali nagtrabaho ka na pala dati, Tomodachi.
yes po.
Saan?
Ah, sa Marriott Hotel at Newport Resort.
Ah, bali nanggaling ka na pala sa ano, sa hotel. Then ito yung first time mo.
Yes po, sir. Para makakuha ng experience.
Una, ito yung first time na nagtrabaho po si Tomodachi natin sa, sa cruise ship. But before, nagtrabaho pala po siya sa Manila. Kaya napakaswerte niya po dahil isa po siya sa mapalad na nabigyan ng trabaho sa cruise ship. Dahil marami po tayong mga Tomodachi ang nagnanais at nangangarap na magtrabaho sa cruise ship. Kaya ano yung pwede mong ipayo sa ating mga aspiring seafarer na nasa Pilipinas na nagnanais sumampa ng cruise ship? Ano masasabi mo na katulad mo na baguhan?
Sa as of baguhan, ah, kumuha muna kayo ng mga trainings and mag-apply-apply na po kayo sa mga agency.
Ayan. Regarding for the trainings, mga Tomodachi, bago pala kayo sumampa ng, ng barko, ng cruise ship, kailangan nyo ng mga certificates, mga trainings. Ano naman yung mga training certificates na kailangan nilang i-provide para makasampa ng cruise ship?
B T, S D S D, ah, passport, Seaman's book.
Yan ba yan? Okay. O, yan po yung mga ilan sa mga certificates saka mga trainings na kailangan mong i-provide bago ka makasampa ng cruise ship, mga Tomodachi. Kahit ang unahin nyo lang po muna, kahit yung mga passport, seaman book, and follow nyo na lang po mga Tomodachi yung ibang mga training certificates kasi ina-allowed naman yon ng mga manning agency. Pa yung ibang advice na pwede mong ibigay mga, sa ating mga Tomodachi.
Ah, apply lang kayo ng apply. Makakapasok din kayo sa gusto nyong mapasok na barko.
Ayan. Ayan. Katulad ngayon sa pagsampa mo, ano ba yung binaon mo? Ano ba yung dinala mo dito na Para maging matatag ka. Ha?
Magbaon na kayo ng lakas ng loob at lagi kayong magdasal.
Ayan.
Yun lamang po.
Ayan. Ayan, lakas ng loob at laging dasal.
Maraming salamat.
Sabi nga ni Tomodachi, mahabang pasensya, lakas ng loob at determinasyon. Dahil yan ang mga magiging puhunan nyo sa pagsampa nyo sa Cruiseship. Dahil iba't ibang tao, iba't ibang ugali at iba't ibang lahi ang inyong mga kasama sa loob ng barko. Diyan eh, matane!